Ngayong araw, eh, dito nga kami sa sementeryo dahil death anniversary ni Papa. Isang taon na nga nakalipas, simula siya ay namayapa. Magkasama kami dito ng aking pamilya na nagtungo sa puntod ni Papa. Maliban na lang sa kapatid ko na hindi nakapunta dahil may inasikaso sa bahay, pero nauna naman siyang nagtungo nung nakaraang araw, nagsindi ng kandila at nagpaalam dahil may gagawin nga sa mag-asikaso dito sa bahay sa mga magluluto. Ang daming ang bisita din nagsipuntahan at maraming nakaalala sa death anniversary ng papa ko. Pag maraming nagmamahal sa'yo, siguradong hindi ka makakalimutan. Dahil tumatak ka na sa kanilang mga isipan, yung mga memories na hindi makakalimutan at nagawa mo sa kapwa mo ng mga kabutihan. Isang patunay lamang na kapag wala ka na sa mundo, maging isang alaala ka na lamang sa mga tao. May kasabihan nga, na ang sabi, habang nabubuhay ka pa sa mundo, gandahan mo ang istorya ng buhay mo. Dahil darating ang isang araw na magiging isang alaala ka na lamang. Dito nga sa probinsya, kanya-kanya ng inuman, kanya-kanya ng pwestuhan. Ganito sa probinsya, kung saan yung grupo nyo ay doon kayo isang tumpok. Ito nga sila ano dito, ay mga kamag-anak namin to silang lahat ng mga nandito. Dito naman sa kabilang pwesto, ibang pwesto rin to. Mga kamag-anak at mga tropa at mga nakakalala sa papa. At andito rin si Kagawad Muni, na tropa ng kapatid ko. Minsan sila ay nagkakasama sa inuman. At dito si Utol, sa kabila naman sila pumwesto. Dito si pinsan ko, Sandy, at si Pards Lando yung nagluto. Dahil tapos ang luto, ito ay inuman time na. Dito naman sa kabila, ibang pwesto naman dito. Ito ay napakasaya sa probinsya pag mga ganito may tumpok-tumpukan. Pero ganun pa man, alaala na lamang ang iniwan ni Papa. Pero tumatak din naman sa kanilang isipan yung araw na to. Yan, pangiti-ngiti pa yung aking pinsan, si Badorio. <laughs> Yan, ito yung pinaka-joker dito sa Napo. At dito naman sa bandang kusina, nagtumpok-tumpok. Ay, mga chismosa. Ay, joke lang pala, hindi pala to sila mga chismosa. Yun dyan, napayong pa si Auntie Aning. Isang grupo din to sila. Sigurado to mamaya, tuba na naman to pagkatapos kumain. At dito naman may humabol pa si Idol. At meron din pwesto dito sa may kakawan namin kung saan dito mas mahangin daw. Sarap daw yung ano, dahil ang binanatan nila dito ay gin tsaka yung Emperador. Ito naman ay mga tropa ni Papa, mga kamag-anak din. Dito sila pumwesto. Iba-iba talaga ang pwesto dito sa probinsya, may kanya-kanya ng grupo. Mabuhay ang mga lasinggo, mabuhay ang inyong mga atay. Hanggat may atay, may tagay! At dito sa probinsya, kapag nagkalasingan na, nagsasayawan, basta't hindi ka lang maoy.